Walang problema yung lakad ko eh. Yung ano lang, yung upper part.
Na. Mm, tapos sige na po pa, balik po kayo. Titingnan ko lang po yung balance ng. Tapos yan, stop na muna po kayo dyan. Yan. Tapos pag ma matungo po kayo, kaya niyo? Tungo pa ganun.
Pa ganito.
Aabutin niyo yung yan.
Abutin niyo po yung paa niyo.
Hanggang saan? Sige na po.
Ayoko, natatakot ako.
Ah, oo, baka maglagatok, wag na.
Baka lumagotok na naman eh.
Oo. Ito yan. Ay, wait lang. Ay, baka mo nang upuan ka, papa. Pwede check ko yung likod mo. Doon sa likod. Wait lang, ma'am. Makamarking na natin.
Kasi nung tumunog to, natutulog lang po ako.
Nag, ay, kailan pa po nagtunog?
Lang mga two weeks ago.
Mga two weeks ago.
Natutulog, mga madaling araw, tumunog siya. Tapos hindi na ako makagalaw.
Siya po. Sige po, upo na po kayo. Doon po ang harap ninyo. Yan. Ano po yung ginagamit niyo sa bahay? Aircon, electric fan?
Electric fan lang po.
Electric fan. Try muna natin. Baka ma... Ano. Check ko lang ma'am yung likod niyo. Kaya niya, ay, nakaangat nga.
Hmm, nakaangat.
Oh. Ito, isa. Ito, oh, yun, oh, angat-angat na, oh. Isa, dalawa. Ba't di po kayo nag-try sa iba, sa ano, Manila, ano?
Meron po kaming pinuntahan sa Antipolo, kaya lang kasi, oo.
Kay Anthony.
Kaya lang kasi yung sa akin po, hanggang leeg yung masakit.
Kaya ano? Hmm.
Parang hindi naman po siya humihipo ng leeg.
Oo. I mean, ang ibig sabihin ko, di, di kayo nag-try. Di po kayo nagsubok doon?
Hindi po. Nagpa-schedule kami pero nung napanood ko yun sa inyo kasi, parang kailangan ng decompression kasi.
Mm. Mm po.
Yan po yung masakit eh.
Oh, yan, oh, yan, masakit.
Ang laki ng ibinukol niyo dyan.
Ang sakit po talaga niyan.
Oh, ito yung hinahawakan ko, ito yung masakit, ano?
Opo.
Oo, siya na nga.
Tapos, yung buong leeg ko, nangangalay siya.
Ah, nangangalay. Pero di pa kayo nahihilo.
Damay ito. Hindi po. Pero nung lumagutok po yan, parang negative yung paningin ko.
Hilo ka. Oh, yun. Di ka nag-double vision?
Hindi po, pero para siyang, yung negative ng film, parang ganun.
Opo, opo.
Tapos po pag lumilingon ako, may tumutunog na buto.
Ayan. Tumutunog sa liig.
Bakit talaga buong katawan ko.
Nakaangat-angat na. Angat na yung buto niya, oh, ayan, oh. Oh, kitang-kita, oh.
Tapos po before, nangyayari na yan siguro taon na. Pag sumakit po yan, parang wala akong leeg, sasaluhin ko yung ulo kong ganyan.
Ay, sinasalo niyo po.
Kasi pag pinitawan ko siya, para siyang lalaglag.
Mm. Oh, ayan, oh. Compress na din pala tong ano mo. Pero tong liig mo, naipipihit mo siya ng maayos o may hindi siya normal?
Mapipihit ko siya, pero pag po mabilis, biglang lalagatok.
Nalak. Ayun nga.
Biglang mag-click.
Mm. Ano niya? More on right po kayo, ma'am? Ang ano niyo, side?
Hindi, that time lang na tumunog siya. Pero more on left ako eh.
Mga, mm, mga ilang buwan na pong tumunog bago eh.
May two weeks lang yun.
Ah, oo, two weeks.
Yan yan lang date sa ortho. Yan lang yan.
Ah, kaya agad-agad po kayo nag... Ma'am, lambot lang po ha. Tandaan lang natin. Okay, balik. Na ulit. Hinga, hinga, hinga po kayo malalim. Hinga, buga. Isa pa po. Hinga, buga. Okay. Hold lang, hold. Relax lang ha. Hila dyan. Lambot lang, ma'am.
Ma'am, kumustahin ko lang po yung ano niyo ngayon, after session niyo. Kumusta po yung pakiramdam niyo ngayon?
After session, ayoko na nga sanang tumayo. <laughs> Matulog na ako.
<laughs> Na-relax na, ma'am. <chuckles> Yung ano niyo po, yung masakit sa likod medyo wala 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 na?
Mm. Pero yung sa bone, hindi siya na.
Okey na. Yung sa ano niyo ma'am, yung liig niyo po? Okey na din po ano, na ano niyo na po ano?
Oo.
Sige po, yun lang ma'am. Thank you.